So, mag-ano tayo, mga kajologs, ano? Good morning, good morning. Welcome sa YouTube channel natin. So, mag-ano tayo ng sarcan, ano? <clears throat> Mag-deliver tayo para may panghugas tayo ng sasakyan, mga kajologs. So, alright. So, ayan, samahan niyo ako. Tayo aalis muna ngayon. Mag-ano tayo, benta ng mga tawag nito. Magbenta tayo ng ating sarcan. Ewan kung magkano itong abutin yung sarcan natin. Konti lang to, mga idol. Para mga basura, mabenta natin, ano, para malinis yung ating garahe. Kasi mag-uumpisa na yung winter, so kailangan natin maglinis yung mga basura na dapat i-dispose o mabibenta, benta natin, no, mga idol. So, dito tayo sa Sarcan. Benta tayo, mga lods. <clears throat> Bukas na siguro. Ayun, bukas na. Ayan. So, konti lang naman na ibibenta natin eh. So, panghugas lang natin to ng sasakyan. Alright, so nandito na tayo, mga lods. Antabayanan na lang maya-maya yung ating update uli. Alright. Mali. Mali. Hindi pala naka-record. Anak ng kamatis. Ay, nako.
Akala ko naka-record. Hindi pala. Never mind. Akala ko naka-record, di pala naka-record. <clears throat> Yung paghuhugas ko, hindi nakunan. Di bale. Okay lang. Okay lang mga idol. <clears throat> Talagang ganun. Akala ko naka-record tayo. Hindi pala. So, kaka-pa-change oil ko lang, ano mga lods. Ayan. Gumastos na naman tayo. Tama ito. Gumastos na naman tayo.
Saan ito? Basa ito eh. Pwede na to. Sa bahay na lang. Alright. Tayo. So, dadaan ako dito sa tiyahin ko ng mga lods, ano. Alright, eh, balik rin na natin ta yung camera. Oh, come on. Ayaw. Ayan. Okay. Kasi palubat na eh. Palubat na yung ano natin. Okay. So, sa bahay na lang linisin na maayos na. Ayan tayo. Dadaan ako dito sa tiyahin ko. Kaya ako nandito sila. So, malulubat na itong GoPro natin. Ayan, paubusin ko na lang para ma-charge natin ng mga lods na nasa 6 minutes na, mahaba-haba na rin ito. Dapat mga sa 30 minutes siya eh. So ayan, so araw ng Sabado. Ayan, good morning, good morning. O good morning sa Pilipinas, no? Okay.
Dito guys, kasi dito walang makikitang nakatambay, ano. Lahat dito, yung mga tao, busy-busy sa trabaho nila. Hindi kagaya sa Pinas na ganitong oras, nasa tambayan pa eh, no? Yan. <laughs> Dito, iba. Iba rito, mga idol. Eh, hindi ko pala nakuha na kanina yung paghuhugas ko. Wala atang tao doon, ah. Hindi na ako. May tao, wala. Wala ata. Ay, dito man, dito ko lang ilalagay. Wala ata sila dyan, ah. Wala yung sasakyan eh. So, ayan, mag-ano tayo. Linisin ko na ito, mga lods, ano. Ayan. Ito, patapos na rin itong battery, malulubat na. So, maglalagay lang tayo ng wax. Para papaano kikintab din, ano. Ayan. Eh, palapit na naman yung ating winter. Ayan. Ayan. Ngayon ko lang ito nalinis eh. Matagal ko na hindi ito nalilinis. Ayan. Hindi na ako nakapag-upload ng video, mga lods. Ano, pasensya na kayo. Medyo wala tayong oras eh. Ayan, tatapusin ko na itong video, mga kajologs. So, hope you like the video and please subscribe and give me thumb ups and see you sa susunod nating vlog. Bye, mga lods.